Hello, kuya. Sige, let's go. Huwag ka matakot, mag-brake ka lang yan. Dito, dito, dito.
Kuya. Pa, bakit?
Sige, liko dito, dito ka liko.
Hindi ako marunong.
Iliko dito, iliko dito. Ikaw, ikaw.
Pa, mahirap siya pa.
Hindi man.
Wait lang.
Ipa, ita, ipatong mo paa mo. Hindi na matumba lagi, ipatong mo paa mo.
Pa, matumba siya pa.
Hindi lagi na matumba, ipatong, iliko ka dito. Ipatong mo.
Bakit kasi dumaan tayo dito?
Ipatong paa mo, ipatong.
<laughs> Matumba na ako pa.
<laughs> Ipatong mo paa mo ba? Ipatong, hindi na matumba. Sige, ipatong ka na.
Mama.
Ipatong mo paa mo ba? Hindi ka na matumba lagi.
Hindi ako marunong. Pa, hindi.
Ipatong mo paa mo. Iliko, liko ka lang dyan, oh.
Pa, hindi ako marunong. Bakit kasi pababa?
Ipatong mo paa mo, ipatong mo paa. Ipatong yung paa ba, ipatong. Hawi ka sa brake. Oh, liko ka dito, liko ka sa kabila, liko ka dito, liko ka doon. Sige. <laughs> Sige. Sige. <laughs> Sige. Liko dito.
Hindi na ako marunong.
I iganon, iganon mo.
Huwag kayo.
Sige, ipatong mo paa mo. Ipatong mo paa mo ba?
Pakalis.
<laughs>
Naugaw na akong sapatos.
Ipatong mo paa mo ba? Ipatong mo. Oh, yan. Ayan, marunong ka. Yan na yun. Liko dito. Sige.
Ay, lisura, uy.
Parang na-drive ka na ng motor niyan. So, baru lang ka nagkaliso na siya. Oh, <laughs> bangga na. Liko dito.
Ikaw na, mama, kabalo man ka motor. Mama, sila ka ako. Pa, hindi na.
Liko dito. <laughs> Mo rin na.
Hindi tayo marunong. Pa, hindi ka ka.
Ito lang yun. Ito lang ko. Ay, ano?
Hindi ako marunong.
Na. Okay.
Bayo ko na pa. Palisod ko tayo.
Dito, dito.
Ikukuyog na, mama. Pa, hindi ako marunong pa.
Liko dito. Okay. Dapat matapos mo isang ikot.
Pa, hindi talaga ako marunong.
<clears throat> Ipatong mo lang yung paa mo.
Pa, ikaw na mag-drive na.
Sige, sige, huwag ka matakot. Parang, mag, parang magliko ka lang sa highway.
Pa, hindi talaga ako.
Sige! Nako, diri. Huwag ka matakot ba? May brake ka man. Para magliko ka lang sa highway. Straight mo lang. Sige, straight mo lang. Sige. Oh, hinihini ka liko. Ipatong ako.
Pa, pa,
Sige! Dito na, ipatong paa mo! <laughs> Ipatong paa mo! <laughs> Ipatong yung paa ba? Ipatong yung paa. Ipatong ka na. Sige, continue, do. Three. Sige.
Pa, ang hirap!
<laughs>
Bakit mahirap pa?
Ipawa mo, ibaba mo.
Ako!
<laughs>